Bakit ginanyan ako nila, ma'am?
Nanay Maria, ano hong ginawa sa inyo ng mga anak ninyo?
Ano, ma'am, yung doon ako sa kabila, magpunta ko doon, kung may hihingiin ako sa kanila, makarinig pa ako ng salita na hindi maayos. Ang gusto ko na, ma'am, kung magbigay kayo, magbigay, walang padala na salita na hindi maayos.
Minsan doon ako, pag magalit naman, lalayas na naman ako. Sabi ko pa nga ni sa sarili ko, mabuti pa mamatay na lang ako na hindi ako mag ano yung mag ano, hindi ako magpabigat sa kanila.
Maging pabigat.
Ang himig at tinig ay pag-ibig sa puso ko.